Quick topic lang po ito, mga utol, about breakup. Pero still, napaka-effective at napaka-importante kung maintindihan po natin. Dahil kaninang umaga, mga utol, nakausap ko yung isang client ko. At ako naman po ay tuwang-tuwa dahil sa totoo lang, siya po ay succeeding. Succeeding dahil sinunod nga po niya yung mga proseso at mga tinuro po natin. Pero na-call yung attention ko, mga utol, at natuwa naman po akong i-share dito today is yung naset po namin at napag-usapan po namin na tinatawag na self-love, self-commitment, and self-care. Kasi lagi kong binabanggit na itong prosesong ito, mga utol, it's like hitting two birds with one stone. Pag-set ng boundaries, pagmamahal sa sarili, mga utol, and at the same time, habang kayo nga po ay dumidistance sa ex mo, mga utol, ay maganda po at effective po yung nagiging resulta. Halos dalawa nga po yung nagiging bonus na natatanggap po natin. Halos dalawa nga po yung bonus or winning cycle na marireceive po natin. Kasi po, by cultivating a mindset na katulad nga po ng self-love at uunahin niyo po yung sarili niyo, you are like actively choosing, mga utol, yung sarili po nating happiness. Alam niyo naman po pagka, syempre po, pag tayo po ay nasa breakup situation, ang dumper mo or ex mo ay aasahan na kayo nga po ay gugulong, madadapa, magiging malungkot at yung malala dyan, mga utol, ay hahabol ng hahabol ng hahabol sa kanya. Kasi po kapatid, alam niyo po ba na pagka pinriority mo yung sarili mo at ipinaramdam mo sa kanya, nire-respeto mo yung sarili mo, ay parang sinasabi mo na literal na nilalagpasan mo yung breakup at mga sakit na nai-experience mo. At literally, ito po ay magsisignal sa ex mo or sa dumper mo na ikaw yung klase ng tao na very valuable at non-negotiable. Kasi kadalasan, mga utol, ito yung nagiging problema sa breakup eh. Yung parang alam ng ex mo na pwede kang maging backup plan, yung parang pwede kang option lang. Kasi nagkakaroon siya ng assurance at lakas ng loob na baliwalain ka na lang or even palitan ka or masaktan ka. No one cares, mga utol. Alam naman po natin sa relationship, walang charity. Kaya dapat iangat mo talaga yung sarili mo at mag-level up ka kahit nga po kayo po ay nasa breakup. Kailangan itatanim po natin sa puso natin at literal na ipapaalam, ipaparamdam natin sa kanya na hindi kita hahabulin dahil I know my worth. Kasi tulad na sinasabi ko sa mga coaching, one-on-one coaching natin dito sa PapongTV, mga utol, very slim ang pag-asa na sagutin, balikan, or bawiin ng ex mo yung kanyang sinabi once na ito po ay na-emphasize o nasabi na niya. Kaya doon na nga po papasok psychologically yung sinasabi natin na non-approval o non-acceptance stage, mga utol, na kahit magmakaawa ka dyan, ang taong nagsabi nito or gumawa nito, mga utol, ay malabong malabo na niyang bawiin yan sa panahon na yon. Kaya dapat maintindihan natin yon, mga utol, dahil ang tao maigo eh. Natural paninindigan niya yan at patutunayan niya sa atin, sa taong nakapaligid at sa sarili niya, mga utol, na tama ang kanyang ginawa.
Sabi ko nga, that breaking up with you is the right thing to do, is the right decision. Alam natin na mahirap tibagin yon mga utol, kaya sinasabi ko nga po, might as well na umalis kayo dyan. Iwanan mo siya mga utol, i-outgrow mo siya, magpakabisi ka mga kapatid sa pagle-level up na sarili mo. And at the same time, na ibibigay mo po sa kanya yung breakup in a possible way para maramdaman po niya yung mga consequence nga po ng kayo po ay wala. Siyempre sa prosesong ito mga utol, kailangan nating lumakas, di ba? Kailangan nating gumaling. Ito ang sekreto dyan mga utol. I-embrace po natin yung healing process. Kasi alam naman po natin during the breakup, mag-heal ka talaga eh. Pero ang problema, during a breakup, ayaw natin tanggapin, ayaw natin gumaling, ayaw natin mawala kasi nga po mahal natin siya. Gusto natin kahit masakit na mag-stay yung feelings natin para doon sa ex natin mga utol. Mali po yun. Kung gusto po nating lumakas at maging compose uli, maging complete uli mga utol, kailangan i-embrace po natin yung healing process. Hayaan lang po muna natin siya mag-heal at huwag po nating pipigilan because it will naturally allow personal, emotional growth mga utol at yung transformation. Kailangan nating maibalik yung sarili natin agad-agad eh. Kasi di ba sinasabi ko nga po, magkaayos, magkatawagan, or magkabalikan man kayo mamaya or bukas mga utol, magiging powerless, useless and pointless din po yun mga utol kung halimbawang dala-dala pa rin po natin yung kahinaan, sakit, at problema, depression na yon mga utol. Kailangan po nating lumakas. Kahit ano po mangyari, kailangan po nating lumakas after all. Only by means of acceptance mga utol na tayo po ay lalakas at magpo-progress. At yun ang kakailanganin mo rin mga utol, weapon na gagamitin mo para maibalik mo rin ang ex mo. Kasi syempre ito po ay magsisignal sa kanya na okay na kayo and once again, valuable. Knowing where to use your strength and walk away from a relationship mga utol is a very attractive traits ng isang tao mga utol. Alam natin na ang ex mo, hindi niya aasahan na magagawa mo yan. Kaya kung halimbawa magagawa mo, yun ang impact at yun ang tatalo sa kanya. It will put your ex in a position para magkaroon ng second thought sa pag-iwan niya sa'yo. Kaya naniniwala ako mga utol na kung halimbawa bibigyan mo ng distance, lalayo ka muna. Sa panahon na inaasahan nga po niya na kayo nga po ay magse-self-destruct mga utol is a very very powerful tool. At fortunately naman mga utol, pag ito po ay pinapagawa po natin, tinuturo po natin kung paano po i-execute mga utol, luckily or fortunately, napakarami pong nagsasucceed at nagkakabalikan. Like what I've said many times mga utol, pagka mababa yung value mo, undervalued, low value ka, alam natin na kahit gwapo, maganda, or mahal ka pa niya mga utol, or karapat dapat ka pa nga doon dahil sa feelings mo, hindi ka pa rin niya tatanggapin. Kasi walang motivation, walang inspiration. Kaya bakit po tayo nagpapakabisi sa pagmamakaawa sa kanya mga utol?
Na alam naman po natin na yun po ang magpapababa ng ating halaga. Kaya instead na maging busy tayo doon, hanapin natin yung mga paraan, gumawa tayo ng mga ways, mga utol, para maramdaman niya ang importance mo. Katulad nga po ng power of walking away. Mamiss ka niya. Makita niya yung capability at kaya mo maging emotionally stable kahit wala siya, mga utol. Those are the ways, mga kapatid, para makita niya agad-agad ang value mo. Kaya ko kinreate itong vlog na to para ipaliwanag po natin yung power ng nocontact. Kasi marami pong ayaw tanggapin ito, ayaw gawin ito, dahil iniisip nila na hindi na magkakaroon ng pagkakataon na mamiss ako ng ex ko. Kahit mag nocontact ako, kapatid, kahit mawala ako or mag-NCR ako, ay malabo na akong mamiss ng ex ko kasi parang ayaw na niya sa akin. So I feel kailangan kong gumawa ng paraan, kailangan ko siyang tawagan, kailangan ko siyang i-message, dahil pagka nawala ako, baka makalimutan niya ako. To be honest, mga utol, nami-miss natin yung point. Dahil yung pagka-miss, hindi naman po talaga yon ang pinaka-priority po ng nocontact. Ang pinaka-priority po ng nocontact is self-love, self-heal, ibalik mo yung self-respect, clarity para ma-detox, mga utol, at yung pinaka-importante doon, para maibalik ko yung halaga mo. Kasi in my opinion, as a coach, yun lang po ang alam ko, or I would say pinakamabilis na paraan, mga kapatid, para mabalik yung value natin. Kasi ika nga useless din eh. Kahit na sabihin na nga po natin physically, tayo po ay naging okay, nag-change-change tayo. Pero kung wala ka pa rin halaga sa mga mata at pakiramdam ng ex mo, hindi ka pa rin niya ibabalik. Kaya the power of walking away or nocontact, I would say, mga utol, ay isa sa pinakamabilis na paraan para maibalik ito agad sa pakiramdam ng ex mo. Huwag niyong isipin, mga utol, na ito po ay kahinaan or magmumukha kang mahina. Kasi it's a testament of your inner strength. Very normal lang naman po, mga utol, na maging malungkot, medyo masaktan, mahirapan tayo, maramdaman natin yung challenge sa mga oras na to. Pero since ito po yung katibayan, ito po yung sagot, ito po yung solusyon, mga utol, ituloy lang po natin. Kahit pikit mata gawin natin, mga utol, dahil ako na po naggagaranti sa inyo na kayo po ay mapapabuti. Yung outcome, yung resulta na gusto mo mangyari, mga utol, ay magically mangyayari kung halimbawa kayo nga po ay di-distance at ipaparamdam nga po sa kanya na kayo po ay may capability na maging emotionally stable pa rin kahit wala siya. Literal kasi na mapaparamdam mo na yung halaga mo, mga utol, ay hindi kayang i-validate ng kahit sino. Na your worth is not defined by the opinions of others, including your ex. Hindi mo kailangan yun. At yung sinasabi ko nga na maipaparamdam mo agad-agad na confident ka sa sarili mo at sa mga magiging desisyon at tatahakin mo sa buhay. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin at siyempre po bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV.